Daniel, ang pahayag ng anghel tungkol sa huling panahon. Ika-12 Kabanata. Sa panahong iyon, darating si Mikael, ang makapangyarihang pinuno na nagtatanggol sa iyong mga kababayan. Magiging mahirap ang kalagayan sa mga panahong iyon, at ang matinding kahirapang ito ay hindi pa nangyayari mula nang naging bansa ang Israel. Pero ililigtas sa paghihirap ang iyong mga kababayan na ang mga pangalan ay nakasulat sa aklat. Bubuhayin ang marami sa mga namatay na. Ang iba sa kanila ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Pero ang iba ay isusumpa at ilalagay sa kahihiyang walang hanggan. Ang mga taong nakakaunawa ng katotohanan at nagtuturo sa mga tao na mamuhay na matuwid ay magniningning na parang bituin sa langit magpakailanman. Pero Daniel, isara mo muna ang aklat na ito at huwag mo munang sabihin sa mga tao ang mensahe nito hanggang sa dumating ang katapusan. Habang hindi pa ito ipinapahayag, marami ang magsisikap na unawain ang mga nangyayari. Pagkatapos niyang sabihin iyon, may nakita pa akong dalawang taong nakatayo sa magkabilang pampang ng ilog. Nagtanong ang isa sa kanila sa taong nakadamit ng telang linen na nakatayo sa mataas na bahagi ng ilog. Gaano kaya katagal bago matapos ang mga nakakamanghang pangyayaring iyon? Itinaas ng taong nakadamit ng telang linen ang kanyang dalawang kamay. At narinig kong sumumpa siya sa Diyos na buhay magpakailanman. Sinabi niya, matatapos ito sa loob ng 3 taon at kalahati, kapag natapos na ang paghihirap ng mga mamamayan ng Diyos. Hindi ko naintindihan ang kanyang sagot, kaya tinanong ko siya, ano po ba ang kalalabasan ng mga pangyayaring iyon? Sumagot siya, sige na, Daniel, hayaan mo na iyon. Dahil ang sagot sa tanong mo'y mananatiling lihim at hindi maaaring sabihin hanggang sa dumating ang katapusan. Marami sa mga nakakaunawa ng katotohanan ang lilinisin ang kanilang buhay at mauunawaan nila ang mga sinasabi ko. Pero ang masasama ay patuloy na gagawa ng masama at hindi makakaunawa ng mga sinasabi ko. Lilipas ang 1,290 araw mula sa panahon ng pagpapatigil ng araw-araw na paghahandog at paglalagay ng kasuklam-suklam na bagay na magiging dahilan ng pag-iwan sa templo hanggang sa dumating ang katapusan. Mapalad ang naghihintay at nananatili hanggang sa matapos ang 1,335 araw. At ikaw, Daniel, ipagpatuloy mo ang iyong gawain. Mamamatay ka pero bubuhayin kang muli sa mga huling araw upang tanggapin ang iyong gantimpala na inihanda para sa iyo.